thirty-eight thousand five hundred.
Wala nyo nga siya.
thirty.
Talagang coins na itong iba ha.
Pwede, okay lang ba to?
Ayos naman. Hindi ko tatanggihan yan. twenty-eight na to. Yun lang, wala na akong goma. Ma'am, may goma ka ba dyan?
Meron, madami. Gusto nyo?
Okay.
twenty-eight.
twenty-eight five hundred na itong hawak ko. Yun, salamat. Husband niyo ba yan? Husband. Sorry, kala ko.
Kapatid kong panganay, walang trabaho.
Eto, magkano to? five hundred.
five hundred.
Palagay ko na yan, five hundred.
Hindi, meron pa.
Ah, meron pa ba? O, sige, mamaya na yan.
Bilangin nyo na muna yung ano.
Five.
Bayaran.
Five, four, five, six, five.
Parang kulang pa nga ano.
Sandaan po.
Parang nga kulang. One, two, one, two.
Ah, ma'am, thirty-eight five hundred na yung hawak ko.
thirty-eight thousand.
five hundred.
Magkano pang kulang ko? May pangalan ko lahat yan, sir, ah.
Less forty-three.
Ito ay, oh, parang kulang nga. One,
four seven eighty-eight na lang.
four, seven, one. One, two, three. Three. Three.
Sige, okay lang.
Four.
Anong problema yan?
Ayan na, seven eighty-eight na lang na ano, bills. Today.
Ito, four K ha.
Yes, sir. Ito, five hundred.
Ito, one thousand.
five hundred. Ito, one thousand natin.
Tapos, one thousand. Okay, two thousand.
Tapos, five hundred din natin.
Okay.
Okay.
O, three thousand.
three thousand.
Tapos, two, four, six, eight.
Tapos, seven na lang.
Okay. O, itara ko na, four thousand na.
Ay, naku, Lord. Magkano kulang ko na?
four two fifty-eight. Less. Kasi four seven eighty-eight eh. Magkano to?
four thousand.
Ba't mali ako?
Ano naman kaya ito kay Benedict na ito? Oh, talaga naman. Diyos ko po. Ay, bayad na pala.
Bakit four two five hundred lang to?
thirty-eight thousand yung bills.
Kanina eh.
Tapos, ito ay four thousand.
Hmm, thirty-eight. Tama naman ako. Wala naman na. Less four thousand. So, forty-two five hundred. forty-two five hundred less four three two eight eight seven eight eight.
seven eighty-eight pa. one, two, three, four, seven eighty-eight. Ubus.
Next year!
seventy, eighty, eighty-five, eighty-eight.
Okay.
Hello?
In eighteen.
Ubus na. Ano sabi niyo? Kumusta? O, ubus na.
Ubos na.
Ubus na. Ubus na rin ang sigarilyo. O, bayad na. Ayan na.
Mama M, pengi na lang ano. Supot niyan.
Ayun, kukuha ko.
Ah, gusto kong maka, ano, magbayad ng coins. Hindi pa sasakit yung ulo mo sa pagbibilang.
Diyan ba kayo nag-ano sa B D O?
Saan yun?
Sa B D O kayo?
Pwede Cebuana.
Ah, pwede siguro. four thousand.
Ito, nasa akin yung dalawa. Salamat ng marami. Akin na yan. Wala akong problema ko yun. Order.
Order ay ano? Kids red.
fifteen ulit na red.
Limang light.
Limang lights.
Dalawang blue.
Okay.
Ah, dalawang black.
Okay.
Parang yun lang.
Fortune mo.
Ay, oo, fortune. Oo nga.
<laughs> Ang dami pang S K U.
Hindi, kasi ito yung isa't kalahati pa eh. Apat lang.
Oh, ang balik. Apat na fortune. Oh.
Yes, okay na yan.
Ma'am, Chester mo pa. <laughs>
Meron pa ako eh.
Sigurado ka?
Sabi ko sa inyo eh, huwag niyo akong, magkano yan?
Crafted.
Ang dami pa rin.
Yung Chester Menthol mo, saka Chester Remix mo.
Meron pa.
Meron pa.
Meron pa akong tig-isang pakete doon.
Oh, hindi mo na, hindi mo, ano ha, hindi ka kakapusin dito ha.
Hindi.
Oh, sige.
Ay, akala ko may incentive akong ano.
Wala pa, hintayin ko muna lumabas. Wala pang paabot. <laughs> Ang laki no. <laughs> Ano yun, ma'am? Pa-finalize lang kasi katatapos lang natin ng September Lunes o Tuesday, Wednesday, o baka next week meron na yan.
Oh.
Okay na to. Sure ball.
Magkano na yan? Ilang?
Ano, forty-two. one two four.
Ah, okay na.
Ah.
Init.
Mainit dito kasi yung singaw ata dito. O yung bubong.
Singaw ng bubong, at saka singaw ng kalan, naghalo-halo na, singaw ng katawan.
Ah, yung bubong mo. Wala kang ano. Wala ka kasing insulator. Kahit ito lang palagyan mo.
Sa sobrang gipit, walang hindi mag, hindi malagyan.
Ay, naku.
Sobrang gipit.
Wala maniniwala sa'yo dyan.
Huwag niyo ako singilin next week at papagawa ko to.
Hindi, makakapag-intay yan.
Pwede ba yan?
<laughs>
<laughs> Ang Marlboro, hindi.
Oo.
Ay, nako, Lord. Thank you. Bayad ng utang.
Hmm.
Ito na. Roxy! Roxy!
Thank you. Saka lang, ma'am. Pa-layout ko lang kay Glenn.
Sige, sir.